Ano yung aming ulam?
Sarap.
Pritong tilapia. Pinaksiw na tilapia. Puro tilapia na kasi yung nakukuha dyan sa lake. Kain na!
Kira na? Ay, pagkain.
Ito, kain na. Pagkain na. Tapos kailangan ng kape kasi malamig. Sobrang lamig dito.
Yo, tamlita eh.
Tugnaw ka?
Ang lamig eh.
Ari ang kape.
Diyan na lang siguro tayo magkape.
Kape na ka, day? Yan na lang.
Mamaya na. Ah, magkape na ako.
Ano pa kami?
May kape na ka?
Kaon pa kamo.
Sige, mukaon lang sa ako.
Kaon.
Kaon na sa
Ari ang kape, kalamay.
Hala.
Ari, oh, pastil.
Sige na, dali na oh.
May mga unat na. Hey, lamig.
Ano to?
Wala na. Wala na. Ari isa sa.
Dali na.
Yan ko. Ah. Yan na.
Pwede.
Villanueva.
Right. First from the lake.
Pray.
Dami ko ano.
Okay, let us pray. Amahan namo sa langit, Ginoo, daghan kay salamat, Ginoo, sa imong grasya ug panalangin nga imong gihatag kanamo, labi na sa among pagsugod ng balay. O ampingi, Ginoo, ang tibuok nga naa diri sa kapulian o Jesus maluluwas.
Amen. Kain na, atak, atak, atak.
Away, una-una dungan ka tanan.
Wala.
Sige na.
Makan na. Makan tuloy na.
Ladies and gentlemen, let's witness the Kadal Batoti. Okay. Yung isang ibon na takaktuho, mahaba yung paa niya, doon nagsayaw sa mga kabatuhan. Yan. Batoti. Okay. Ma'am Liza Kikay Calamar. Wala na kayong kamay dyan? Ayan. Ayan yung dance ng Batoti. Yung isang paa lang. Mahaba yung paa niya. Okay.
Ay, bakit ganun? Bakit tayo mawala? Ay, naku, ayan. Ayun. Isang kuwan na po na makikita dito sa Lake Mayon Forest po natin. Ayan ang kanyang dance. Ayan ito. Wow! Ayan na. Nadampahan. Ito ang bridge na makikita natin along the trail from Station 2 to Station 4 of San Abigail, and also sa Kulit, eh, makikita yan natin sa kadaan.
Morning, mga kalakwatsuera, mga kabayan, mga kabiyaheros. It's a beautiful morning here at Lake Holon. Grabe, ang ganda ng lugar. Parang postcard. Grabe ang scenery. Ang ganda sobra. At ang lamig pa ng ano, ang lamig dito. Sobrang lamig, grabe. Parang naka-aircon. Ito ako ngayon sa aking tent. Tig-isa kasi kami ng tent ngayon ni Paul. Sa kabila siya. So, kasi maliit lang yung tent nila. At grabe, <laughs> tagos yung lamig sa tent. Tapos, meron namang kumot na naarkila namin tsaka unan na pinapaarkila nila. At pakita ko, sobrang ganda. Nakaka-amaze yung place. Nakaka-amaze yung creation ng Diyos. Grabe. Yung scenery parang postcard. So, ito yung nakuha na natin ng videos kanina.
Ano nga ako, nag-stretching din. <laughs> Nag-stretching din siya, oh. Stretching din siya. Kailangan namin mag-stretching. <laughs> Stretching, stretching muna kasi baka mamaya.
Nahatid niya yung mga paonis, eh.
So, ayan. Paakyat na kami. Naku, mahaba-habang akyatan naman to. Ayan. So, babalik na kami sa bayan, sa baba. Kailangan sa mga 2 hours yata ang lakaran to. Simula na ng aming
Doggy, inihatid niya tayo. Grabe, inihatid niya yung mga naalis. Ano tayo?
Meron kaming guide, si Doggy. <laughs> Nakakatuwa yung akyat niya.
May aso po dito sa
Ramdam niyo na ba?
<laughs> Hiningal agad ako eh.
Ramdam niyo na? Di ba?
Hingal agad ako.
Ramdam ko na kagad. Ang hirap. Grabe siya, no? Minamarkahan mo. Dapat hindi mo maalis eh.
May iba na talaga doon. Katawan mo ba? Hindi gaya ng dati ba? Kahit takbuhin mo.
Oo, dahil. Ako na umakyat ako ng bundok, parang wala nang pakialam.
Wala na.
Parang kaya-kaya ko. Hindi ako hinihingal. Yun ang maganda doon. Oo, mahal yan.
Ito yung mga pagkanto na.
Hingal na. <laughs> Nakakahingal na. Kayo yung kagabi sumayaw? Kayo yung nagsayaw kagabi?
Yes, sir. Kami.
Sila pala yun.
Bakit iba itsura nyo kagabi?
Iba yung itsura nyo, parang hindi kayo.
Hindi naman. Nag-transform na po kami.
Mm.
Nag-ano, naman to.
Kagabi mukha kayong ano.
Ang gaganda.
Mukha kayong hindi, mga supladita.
Thank you for choosing Lake Holon.
O, siya yung nagsasalita.
Sila yung nagsasalita, oh.
Thank you for choosing Lake Holon as a tourist destination.
Ito yung nagsayaw ng unggoy, oh.
Sino sumayaw unggoy?
Yes. Siya po ang unggoy na may baby.
Ah, may baby.
O, anong pinagagawa niya?
Ito po siya.
Sabi ko,
Hello po, Philippines! Ito po yung nagmamadal monkey.
Bakit?
Iwas kung tawagin sa inyo naman ay monkey, onggoy.
Madaliwas.
Ah, iwas. Iwas pala ang sa ano, salita niyo.
Iiwas. Iwas tayo sa gulo.
ah.
Okay.
And ito naman, yung nagsasaya ng sangguhit na nang aakit.
Ah, siya yung kaakit.
Ay, dali ma'am, dali ma'am.
Oo, yung parang gagaganon lang naman siya, sabi niya.
Dali na naman, they want to see your face. And also you can hear the mother tahaw.
Inaakit niya yung lalaki.
Yan. Isa po, siya po yung nagsasayaw sa isang uri ng bird na makikita dito sa Lake Holon, which is the tahaw sa amin ng mga T'boli.
Ah.
Pero ikaw yung kagabi na salita. Ah, siya nga yung nagsalita kagabi.
Ang site manager po ng Lake Holon. Hi!
Oh, hi.
Sir, kasi po, T'boli kami. Hindi namin alam kung anong tawag sa inyo ito.
Alin?
Itong,
Aso.
Puno.
oh, ito siya na puno.
Ito.
Opo.
Hindi ko rin alam tawag.
Ano yun? Fern?
Ang tawag kasi sa amin is magaba.
Fern?
Magaba.
Pagkaba?
So, itong magaba ay magagamit po siya kapag ikaw inuubo.
Sa akin, ano man yan?
Totoo yung ugat niya,
Ang ganito ba?
Gamot?
iniinom nila.
Yung pag may
Pako.
Ugat.
Pako.
bagong baby na pako, yung pinaka-baby niya kunin
Pako.
Ano gagawin?
natin ilagay dito.
Ah.
Gamot?
Gamot.
Sa Vietnam, kinukuha nila yun, iniinom nila yung ugat. Ito
Mm.
Ito, parang ito lang siya.
kinakain mo.
Baby pa siya.
Fern?
Dito namin kinukuha yung ano para ilagay dito at para sa ubo.
Ah, okay.
Kasi makati siya.
Ilalagay lang.
Ilalagay na. Power.
Power? Power, Power
Power siya.
Power.
Ranger.
Saan kayo po?
Davao.
Wow.
Wow, Davao.
Wow, Davao. Life is here.
So welcome dito sa Lake Holon ulit. Ang swerte ninyo kasi nakikita nyo yung mga entertainers namin. Nagsasaya ng iba't ibang uri ng T'boli dance. Kasi minsan, hindi sila umakyat at dalawa lang kami ang nagsasayaw. Performing nine kinds of T'boli dance. Habang nag-MC ako, yung ginagawa ko. Importante na entertain namin ang mga kids.
Every Saturday lang yon?
Po.
Every Saturday lang?
Yes. And holidays also.
Ah, okay. <sighs> Pagoda. Hiningal na ako.
Malayo pa tayo. 1 hour yung paakyat.
Mga ano pa lang tayo?
1 point.
One third pa siguro. So may open area dun sa may Arabica and Cabugao. Yung buong doon ang half. From campsite going to Station 4, doon na yung half niya.
Uy. Bigat ng bag ko eh. Wait lang. Oops, oops, oops. Ayan. Nangabayo na naman tayo pababa.
Oh, kenapa? Alalay, ukran. Alalay, turok.
Ayun si Gracie, mga galit na naman yun siya. Ayun sa... Bakit? Ayaw niya maglakad? Uy, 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 uy. Ay! Baka pagpalo, baka biglang tumakbo, ha? Uy, uy, uy. Galit na naman siya. Asa
Pagdating sa ano, Station 1, mag-ano na lang tayo magmotor.
Magmotor. Galit kasi siya kasi may kabayong isa. Bakit inaantay niyo si Gracie? Paunahin natin si Gracie.
Yeah, lang.
Ano, ano, Sakasakay ko na naman, sinakyan ko na naman si Tyler. Sinakyan ko kahapon. Ganun pala yung mga kabayo, pag kapwa lalaki, nag-aaway. Kaya, kailangan, kaya itatabi siya. Kaya itatabi siya.
May name ko niya yan.
Dang, kirang tengok ni gimana?
Hello!
Ah!
Hello! Welcome to my guys!
Sakit pala sa ano. Masakit sa binti, saka sa ano, sa singit. Masakit pala sa singit yung kabayo. <laughs> Nakabukaka kasi ako. Nakabukaka kasi pag naka... Masakit din pala. Pero ano, sarap ng feeling. Sarap ng experience. So dito na kami sa Station 1. Pero may pagkain dito.
Ito ni, pa.
Ayan, banana cue.
Marami pa yan doon dito. Dito natin nakikita yung ano, yung talaga yung ano.